Hi guys! Nandito kami sa aming bundok. Yan, nandoon si Ubit. Oh, hi Bit!
Nakita daw sa bunso ano. Ito na.
<laughs> Ang daming mga ano guys, ah, tanawa. Oh, alugbati. Alugbati is life. Gitangtang namo. So, manggulay mi diri alugbati.
Yan na, ulit sa kabilang.
Yan. Manguha mi among kwaon ng mga dahon. Ana, oh, dahon niya tangtangon. Dagko kay dahon guys, oh.
Madulas na yan dyan.
Nya among ilagay diri sa planggana. Nya napay mga kuan. O sige.
Ayun, dahil nga, langgam.
Tamo na mo to ano ang malunggay.
Hindi, dini ko lang siya ikukuan.
<laughs> Pwede na magulay bukas. Magapangan tayo dyan.
Hindi, dini ko lang siya ipapatong ba ang dulo. Kaya hindi ko mahila.
Dami mga guyam guys. Ang dami ding mga ano, oh, malunggay. Malunggay is life. Nya alugbati. Wow, manguha jud mi dire.
Pulupot mo sa ano.
Kay masarap ni otano namo. Yan, ilagay sa munggo. Daghan kaayo, mo ibutay des planggana. Di makuha kay taas kay ang ano, ang alugbati. Kaya pala.
Ano binili ko rin?
Kunin mo yan basta gwapa. Wala problema basta gwapa lang kay lami kay na siya adobohon. Favorite jud din nako siya adobohon. Yan, awa guys oh. Daghan kaayo.
Naikuha mo din si ano, si Kuya dyan.
Ang tawag ano siya mao ni siya kuan, spinach. Yan, kinakain ni Popeye the Sailor Man, pero local man ito. Ito ang masarap. Ang daghan kaayo. Oh, maglibog ka asa ka manguha. Kani siya oh, lambot, masarap ni kaning humok ingon ani. Yan. Yan, awa kagwapa guys. Kagwapa sa malunggay. Mag-utan ta ugma kay naatay kuan ngadto.
Ayos.
Kalabasa. Yan. Nawa gwapa kay malunggay. Di gyud ta mahuman ani pang harvest kay sige na tag video. Napay malunggay. Oh, napay papaya di ay oh. Papaya nga nagniwang.
Sa likod, ate puri sa ano.
<laughs> Ha?
Pumunta kami sa likod at ang lalaki ng papaya baba.
Ah, meron doon? Ah, i-check ko nga doon, be.
Kaya mo.
Wala pa na human og pintal. Oh, ngadto sa taas man na ngadto. Ya diha mo nang view diri sa room 9. Yan ang aming ano, mangga, wala pang bunga. Yan guys, ang ganda ng view dito oh. Yan. Ang ganda ng view dito sa taas.
Hala, kadako sa papaya. Angie! Wow, kadako. Awa siya putot kay siya oh. Tabi tabi. Hala uy. Gwapa kaayong papaya. Nawa guys. Wow, oh. Hala kadako niya. Awa gamay ra kay siya oh, pila ra siya kadangaw. Naa na siya bunga. Hala gwapa kay guys. Wow, kagwapa sa ano, sa ating papaya. Dako kay unsa ni? Avocado. Nidako na avocado nato day. Hala gwapa kay avocado. Talbos day diri. Jane, ay talbos sa kamuti diri. Violet pa naman ri. Lami ba ni siya guys? Kay ano, mas masustansya ang violet. Yan, gusto ko violet. Ayan. May panggulay na tayo. Sakit pa man akong tiyan. Basta di ka makakaugulay, masakit akong tiyan guys. Di ka makadigest og tarong ba. Lami jud naiutan. Ala, kalami sa gulay oh. Di ay ano.
Talbos ng kamote din dyan.
Talbos ng kamote. Nanguha ako. Para ate ano sa gulay bukas. Violet pa naman. Violet, masarap.
Parang violet yata yun dyan.
Ayun, gwafa oh, kay nag-uwan man. Yan.
Ang dami.
Gamay ra siya.
Sa layo.
Napay sili oh, kumpleto. Napay ihalo natin doon. Oh, may salay pa dito oh. Ah, watang tangad para ato butang tangad sad. Pero di ko kabaw mukuha unsa pagka kutsilyo unsa na nato. Atay kutsilyo. Dako kaayong papaya day. Oo, wow, kadako sa papaya pura buyag. Hey guys. Oh, mao na ni siya gikuha ganiha nga utan. Oh, di nakautan dayon ko. Oh, malunggay na na siya og alugbati og talbos ng kamote og malunggay. Ayan. Libre na ang aking hapunan. Pang, ano lang to guys, pang ano lang ito, pang good for two lang itong gulay na to. Oh, may buwad, para buwad oh. Okay, pasag ko. Di ba dakpan, init kaayo ari. Kamatis.